Tuwang-tuwa ang mga tagahanga ng Sang'gre dahil sa kilig na dulot ng yakap ni TERRA at EC-NAAD bilang pagdiriwang. Nagpahayag ng kilig ang mga manonood ng EncantadiaChronicles Sang'gre matapos ang taos-pusong yakap ni TERRA, Bianca Umali at EC-NAAD, Justin De Dios ng S B nineteen, kasunod ng kanilang matagumpay na misyon. Sa isang kamakailang episode, pinaniwalaan ng dalawa si Harahen, Diana Zubiri, na ibalik ang Earth Gem, isang mahalagang hakbang sa muling pagbuhay ng apat na gem. Nababalot ng ginhawa, niyakap ni TERRA at EC-NAAD ang isa't isa, ngunit agad din silang nagbitaw nang mapagtanto ang kanilang ginawa. Ang eksena ay in-upload ng opisyal na pahina ng Kapuso Fantaserye sa Facebook at agad na bumuhos ang mga reaksyong kilig sa comment section kung saan labis na humahanga ang mga fans sa chemistry ni TERRA at EC-NAAD. Panindigan nyo yung kilig na miin, komento ng isang gumagamit. Huy! May chemistry, sabi ng isa pa. Ilang manonood din ang nagpost sa X, dating Twitter, upang ibahagi ang kanilang saloobin tungkol sa eksena. Oy! Ang cute neto! Mukhang si EC-NAAD pa ata ang love interest ni TERRA dito, ha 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 ha. Pakipush ito writers sa book two, parang awa, sabi ng isa, na nagmungkahi rin ng mga ship names na Tenaad at Esther. Healthy ship only, TERRA and EC-NAAD, post ng isa pang gumagamit. Ang EncantadiaChronicles Sang'gre ay umaere sa G M A Network mula Lunes hanggang Biyernes ng alas otso ng gabi pagkatapos ng Bamani Fork oras. Maaari mo rin itong panoorin online sa Kapuso Stream sa YouTube.